Ito yung huli ko mga idol. Akala ko hindi ako makakahuli oh. Ang laki ba naman? Ayan oh. Buhay na buhay yan. <laughs> Hindi ko yan dinikit dyan mga idol. Dyan oh. Dagat maalon. Yun. Thank you Lord. Ang laki ng huli ko. Bugaong idol. Taba. Ang gagawin ko dito ay prito. Ayan oh. Akala ko butete. Laki palang bugaong mga idol. Ihawin ko ito mamaya mga idol. Tapos suka na may sili, sibuyas, yan. Sulit na ako niyan. Kahit isa lang mahuli ko, okay na yan. Pero mamimingwit pa rin ako mga idol. Diyan, baka sakali madagdagan pa. Sobrang ano. Uwi na sana ako kaso may kumagat eh. Kaya tuloy pa rin. So yun mga idol, ito lang video natin. Konti lang. Kachamba tayong isang malaki. Ayos.